Lalaking nagpakilalang sugo ng may-ari ng bansa, timbog sa scam ng pekeng titulo. Balita umaabante mula kay Paul Jason Fox.
Sa kulungan ng diretsyo ng isang lalaki matapos itong maaresto sa isang entrapment operation ng pulisya dahil sa pagbebenta ng mga pekeng titulo ng lupa sa Sibuyan Island, Romblon nitong gabi ng Huwebes, March thirteen. Ang suspect ay kinilalang si alias na Allen, umano'y General Overseer at Attorney in Fact ng isang Doña Lourdes Rodriguez Yaneza na sinasabing may-ari ng buong Pilipinas. Ayon sa inisyal na ulat ng pulisya, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa isang biktima na sinisingil ng suspect ng karagdagang bayad para sa isang pekeng titulo dahilan para maglatag sila ng entrapment operation. Sa isang advisory ng National Drive Against Professional Squatters and Squatting Syndicates, kabilang ang suspect sa mga inireklamo sa kanilang tanggapan. Sa ngayon, nakakulong na ang suspect sa San Fernando Municipal Police Station habang patuloy na dumarating sa istasyon naman ng iba pang nabiktima upang magsampa ng reklamo. Ako si Paul Jason Foss ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.